Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Good morning, good morning, good morning! For today's video, i-share ko sa inyo yung another pag-giveaway natin ngayong year end. Tapos na naman ang 2024. So thank you so much sa mga biyaya ng 2024 and welcome 2025! More blessings to come. At dahil marami tayong biyaya ng 2024, mamimigay din tayo ng biyaya sa ating mga customers. At ito na ang aking niluto-lutong paayuda. Yes, sana all madam. So, nagbigay tayo nung December yung Kapaskuhan. Mayroon tayong pamaskong hotdog, hula mo, grocery mo, may nanalo na. So, ito naman. Dapat nung Pasko din to, isasabay ko sana kaso hindi ko na nagawa, hindi ko na naasikaso. So, naisip ko, sige, sa pagpasok naman ng bagong taon. Rosejam Mini Mart Year-End Giveaway. Yes, what a brilliant idea, madam. So, ito na, bago to dito sa Rosejam Mini Mart. Ito ay ang Rosejam Mini Mart Year-End Giveaway Scratch and Win. Yan. Get a chance to win one sack of rice, 10 kilos only, grocery package, cash, and many more. How to join? Every 300 purchase, one scratch card. So, ito yon. Yan, di ba? One scratch card every 300 purchase. So, unlimited to. Pag nag-purchase ka ulit ng another 300, one scratch card. Hanggat mapanalunan mo ang ating mga grand prize. Yung ating grand prize nga dito ay one sack of rice na 10 kilos. Oo. At meron tayong grocery package ito na to. Ito. At syempre may pa-cash dito. Ang cash dito, ang pinakamalaki ay 1K. Mayroong 500, mayroong 100, mayroong 50, may 20, at may better luck next time. At ito may blanco, so dito natin ilalagay yung ito nga nilagay ko na. Asa na yun? <clears throat> Ito na nga, nakapaglagay na ako actually ng ating mga pag-grand prize. So nandito na dito sa, asa na yun? Nawala. Wait lang. Ito pala yun. Kasi nakaready na kasi ito nung Pasko. Eh, hindi ko na nasikaso. Hindi ko na nagawa ng mechanics. Kaya ngayon na lang. Para masaya. Mayroon nung Pasko, mayroon din ngayon pagpasok ng bagong taon. So ito na yung ating naka-ready mga pang grand prize. Nandito ang 1K, nandito ang grocery package, nandito ang 10 kilos na bigas na isang sako. Mayroon din dito mga cash, price, and many more. Yung ibang mga blank, so lalagyan natin pwedeng 1.5 Coke, 1 tie of coffee, gatas, mga ganon. Kaya mayroon tayo din mga blanco. At syempre, mayroon nga din pa better luck next time.
So, ayon ang aking naisip na bright idea ngayong year-end na ito. Okay, so start nito ay tomorrow na, December 30. So ito start December 30, 31, siguro marami na mamimili yun, more than 300 pa. So sana mapanalunan nila hanggang maubos itong ating mga scratch card na ito. So mamaya ang gagawin ko dito, itong mga 50 na ito ay tatakpan na natin itong ganito at aayusin ko na para pag nakapag-purchase sila bukas ng worth 300, bibigyan natin ng isang scratch card. Congratulations na naman sa mga winners. So marami silang mapapanalunan. Bukod dun sa ating mga pag-grand prize, 50, masaya na rin yun sila. At least hindi sila na zero. May 100, yun nga lang, mayroon tayong better luck next time. Opo. <laughs> Ay kaya ipapaskil na natin itong ating pa year-end giveaway scratch and win ng Rosejam Minimart. Para naman happy ang ating mga tumers. Ayan. So kung ikaw nakakuha ka ng idea at medyo late na sa'yo, igawin mo na lang next year. So pwede mo pa rin ito gawin. Habol pa kung gusto mo magpaganito. Kaso ito kasi, kailangan <laughs> order mo muna sa Shopee o kaya sa TikTok. Okay? So next year mo na lang gawin. At least nakakuha ka na ng idea kay Madam. So ito lang ay first time lang dito sa Rosejam Minimart itong scratch and win. O, para naman may excitement, di ba? May pa-scratch, scratch. O, natuwa. Habang yung scratch nila, ay, yung grocery package na ba ito? Isang sakong bigas na ba ito? Mga ganon. Ah, di ba? Ito nang bago ngayon, scratch, scratch. Oo. Wala tayong raffle, raffle. O, scratch agad para premyo agad pag na-scratch nila. Okay, so bye. Yun lang aking share. Happy, happy New Year at more blessings sa ating mga negosyante at marami pang biyayang darating sa atin. Okay, Duki? Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye. Rosejam Minimart year-end giveaway. Scratch and win and get a chance to win 1 sack of rice, 10 kilos, grocery package, cash, and many more. How to join? Every 300 purchase, meron kang 1 scratch card. Ganito. Except cigarette, liquor, and load and GCash. Only groceries. For regular customer only. Join na! 1 sack of rice, grocery package, cash, and many more. Dito lang yan sa Rosejam Minimart Year-End Giveaway. Scratch and win! Apat, pat, apat, apat. Happy New Year! Hello guys, hello mga ka-super kasari. Good morning, good morning. December 30 na. Bagong taon na!
Well, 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 ang ating bagong taon ay medyo-medya umuulan-ulan. Kanina nga, pagsilip ko, umuulan. Balik sa higaan. <laughs> Nagbukas ako ng 7 a.m. So, time check, time check muna tayo. Ayan, magna-9 na. Busy ang madam kasi wala pa, hindi pa dumadating ang ating assistant. Yung ating karton dyan ay nakalatag, no? Kailangan natin ng maraming karton ngayon. At may inaantay akong delivery sa Puregold, mga soft drinks. Dadagdagan natin ang mga soft drinks. At marami pa tayong displayhin nga. Inaantay ko rin ang ating taga-display. Ay may inaasikaso muna. At nagpapa-check up daw ang asawa kaya malilate ng pasok. Kaya ako ito, naka-duty. Ang dami nating mga gagawin ngayon. Magmamalengke pa kami ng after lunch, mamamalengke kami. At meron tayo ditong Rosejam Mini Mart Year-End Giveaway. Scratch and Win. Yan, oh. Nag-start na rin at may nanalo na, mga ka-super. Ayun, oh. Aha. Mayroon na tayong isang customers worth 600 ang kanyang pinurchase. So, bawat 300 kasi na purchase, may isang scratch. Dalawa ang kanyang na-avail. So, may nanalo siya ng 1K! Nakaloka! Sa bagay, sabi ko, buena mano. Agad-agad na ilabas ang 1K. Sa bagay, lagi naman yun na bumibili dito sa aking tindahan. Talagang suki talaga, kaya deserve niya manalo ng 1K from Rosejam Mini Mart sa Scratch and Win. Ito pa nga, naantay ko si itlog at naubusan tayo ng itlog. Kailangan may itlog tayo dahil nga maraming gumagawa ng mga pampaswerte pagpasok ng bagong taon. Ako nga ay hindi pa nakakagawa. Ito pa ay waiting pa para display. Ang mga candies na nahakot ko sa BNL store sa RFC Mall. Mga candies, candies, candies. Oh, mabenta sa mga bata. At ito, nakadisplay na rin ang ating patorotot. Ang ating ano talaga, oh, magulo pa din. <laughs> At ngayon, marami pa rin bumibili ng mga dilata talaga. Oo, wala pang luto. Puro dilata tsaka pansit canton. Ito yung ating mga ano, ayos-ayusin pa namin yan. Ayan, ayan, ayan. At syempre, nakaready na yung ating mga gold coin. Ayan. At ito, sabi sa inyo, pansit canton pa rin talaga. Bukas pa siguro talaga yung handaan. O siya, mamaya naman at magkakape naman ako at humihilab na yung tiyan. Ako lang ang gising dito, tulog ang mga tao dito. Sana all na lang talaga. So magkape muna ako at antayin ko ang ating tindera at makakilos-kilos naman ako sa loob ng bahay. At inaantay ko din ang delivery ng San Miguel Brewery. Kasi wala nang mga ano, hindi ko sure kung magdi-deliver ngayon. Inaantay ko nga kasi kung hindi, baback up tayo sa wholesaler. O siya, mamaya na lang ulit ang check up. Busy ang madam. Hello guys, busy-busyhan kami dito. Yan, nandito na si Ice Ice Baby. Ayos na yung ating mga candies. Doon ang ating Super A. O, ayos-ayos na para bukas ready to go, go na. Ready to go, go 2025. Diyan, dalawa ice cubes.
Hello mga ka-super, nandito naman kami ngayong hapon na ito sa market. December 30 na. Ang sikip dito sa market. Dito kami sa aming wholesaler na binibila ng mga uling at kung ano-ano pa, asin. Binigay mo na yung lista? At ako naman ay tatawid dun para bumili naman ng prutas dahil wala na kaming prutas. Ang mahal ng gulay, ang mahal ng bell pepper. Nakakaloka. O siya, mamadali na kami, mamimili muna ako ng prutas. Bili na ako ng prutas. Grabe, ang mahal ng prutas. Ito lang, 500 plus na agad to. <laughs> Nakakaloka. Ang swerte talaga namin dito sa aming binibilang wholesaler. Priority ang madam. <laughs> Bibigay lang ng lista tapos ito waiting waiting lang. Nagrereklamo pa ang Entoy. Ang tagal daw. Sabi ko priority na nga tayo, haba ng pila doon. At may Graham dito. Nakakaloka. Walang Graham sa Puregold pero dito mayroon. Dito na kami sa Rosa Mini Mart. May uwi kayo McDo. Drive-thru. Gastos.